Ano pong na status ng inyong tricycle?
Wala po, andun sa talyer nakatingga. Tapos yung motor po, hinatak na ng Rosie po kasi utang ko po yun eh.
Nangako lang po ako sa kanya, idol, na ipapagawa yung sidecar. Kasi yun lang po ang na-damage yung sidecar.
So maasahan ko po yan, sir, ha?
Okay po.
Ano po yung ikinaso doon sa driver, sir?
Ang ikinaso namin yung sa driver, sir, yung reckless imprudence resulting to homicide, sir.
And damage to properties, ano? Marami kasi mga nasira na mga sasakyan.
Oo, maraming nasira niya.
Ay, yung sasakyan po, naka-impound sa inyo, dyan sa PNP.
So far, sir, gicheck ko kanina, sir, na ka-impound pa, sir, hindi pa naka-release kasi kailangan pa yun ng sa korte eh.
Vice. Good.
I believe I can just talk to the both of them and shouldn't be a problem na.
O, sige po. So, papupuntahin ko lang sa inyong tanggapan, Mayor, sir.
Yes.
Tingnan niyo po kung ano may tulong. Ako rin po tutulong, Mayor.
Thank you also. Yes, I'll take care of it. Thank you for helping us also here, Senator.
Opo. Okay, ganito ang gagawin natin, sir. Sasamahan ka namin sa Negros. Pupunta tayo kay Mayor. Mabait yung mayor ninyo. Swerte ka.
Opo.
Sisiguraduhin niya na yung sidecar niyo ay marirepair. Pagkatapos, dun sa motor, bibilang kita ng bagong motor.
Salamat, salamat sir.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Dumaguete.
Sir Nante, ngayon po ay nandito na po tayo sa Bais City para po maasikaso na po natin yung inyong problema regarding nga po dito sa inyong nasirang tricycle at ano po yung masasabi niyo doon.
Unang-una po, nagpasalamat po ako kay Sir Raffy dahil nasolusyonan na po yung matagal ko ng problema.
Sir, pwede niyo po bang ikwento sa amin kung gaano na po ba kayo katagal na hindi nakakapagtrabaho dahil po dito sa nangyaring insidente sa inyo?
5 buwan na po, ma'am, na wala po akong income. Dahil di ako nakapagbiyahe, nakapasada. Simula pong na aksidente po yung tricycle ko po.
Kayo po ba yung nagda-drive ng inyong tricycle?
Hindi po, yung tiyuhin po ng asawa ko.
And kayo, ano po yung ganap niyo doon?
Sumasadla lang din po ako sa pinsan ng asawa ko. Nag-butcher po ako sa meat shop.
Okay, so ibig sabihin po, itong tricycle nyo ay pinapa-boundaryhan nyo lang sa inyong kamag-anak.
Opo. Opo, opo.
Ano po yung trabaho nyo ngayon? Anong ginagawa nyo?
Dumidiskarte lang po ako sa labas kung anong pwedeng pagkakitaan. Kasi hindi pa na yung tricycle ko po eh. Hindi pa napagawa.
Ito po bang si Kapitan ay nag-reach out po sa inyo matapos pong ma-air kayo sa aming programa?
Yun lang ang sabi niya sa akin na ipagawa niya. Tapos, nung dinala namin po sa talyer, humingi ng down payment yung gagawa kasi pambili ng materyales. Eh, hindi na po siya nagbigay ng pang down po. Hanggang sa inabot na ng 5 buwan, kaya humingi na po ako ng tulong kay si Raffy.
So yung motor nyo po ay nabanggit nyo sa ere na nahila na rin po dahil hindi kayo nakapagbayad.
Opo, kinuha, inatak na po ng kumpanya po kasi hindi na bayad.
Samantalang ito naman pong inyong sidecar, kamusta naman po?
Andun pa rin sa talyer po, nakatingga kasi hindi sila nagbigay ng down payment. Kasi humingi yung gagawa ng down payment kasi ibang bili ng materyales para maumpisahan. Eh, hindi naman nila umpisahan kasi wala silang materyales.
So, sir, ano po ba yung gusto nyong mangyari dito po sa kaso?
Eh, ang gusto ko lang po na mapagawa na po nila yung tricycle ko para naman makapagpasada na po ako.
Ano?
Yun lang po ang inaano ko po.
So, wag po kayo mag-alala, sir. Gaya nga po ng pinangako po ni Sir Raffy, ay gagawin po natin ang lahat para po makabalik kayo sa inyong dating hanap buhay. At bukod po doon, sasamahan po namin kayo sa Mayor's Office para po makaharap ninyo si Kapitan na mapag-usapan nyo yung regarding nga po dito sa settlement, sa pagpapagawa po ng inyong sidecar. At syempre, hindi naman nagtatapos doon dahil bibilhan din po kayo namin ng bagong motor sa tulong po syempre ni Idol Raffy. So, okay po ba yon?
Opo po, salamat po talaga kay Sir Raffy. Kung hindi dahil sa kanya, baka hindi na nabalik yung tricycle ko po na panghanap buhay ko po.
Regarding po dito sa kaso or sa inyong pagsasampa ng reklamo, ito po ba itutuloy nyo or hindi po?
Hindi na po ako magsampa ng kaso pag pinayos na po nila yan, no, yung sidecar ko po. Yun lang po ang ano ko na mapaayos.
Okay. Good afternoon po sa inyo, Mayor. Nandito po kami sa inyong tanggapan para po sana ilapit po ito pong problema ni Sir Renato po na yun nga po, hindi po pinanagutan daw ng kanilang dating kapitan yung nangyari po sa kanyang sidecar po. So sa pag-uusap po between kay Sir Raffy and then sa office po ninyo, ay nandito po kami para po sana magkaroon sila ng settlement regarding doon sa sidecar po na na-damage. So sa part po natin, Mayor, paano po ba ating maging sistema para po matulungan yung ating complainant?
Just to make it clear, it's the incident that happened, hindi naman na wala jud si Kapitan nag-help, no? I believe he also helped sa mga other victims. It's just that this with the situation with the pedicab, I believe there was a misunderstanding. And just to be clear, also, I wasn't aware that there was still a unsettled issue. So now that it's here, I will make sure that everything will be settled so that we can move on.
Yung sinabi ko sa kanya, so kung wala sa tulong ni Mayor, hindi ko na ma-fulfill yung ano sa tricycle niya. Pero To be clear lang, no, kasi parang ano eh, parang gusto ko lang iparating din sa lahat na hindi ako tumulong daw. Tumulong ako, hindi ko pinabayaan ang mga naaksidente. In fact, ang sa kanyang tricycle, nagbigay din ako sa kanya ng pang-down para ma-repair, pero binambayad niya sa motorcycle niya. Kaya unfair din sa akin, pero andito na tayo. So maraming salamat kay Mayor Luigi dahil binigay niya ang tulong niya sa amin dalawa ni Renante para magkaayos na, ma-settle na.
We'll find a way. I love the unit checked if it's still gonna be possible to fix it, or maybe might as well just change it na lang into a new one. We'll have it assessed as soon as possible.
Mas maganda yun pag pinagawa ng bago. Pasalamatan ko talaga sa iyo, Mayor.
Sige. Hindi ako magpagawa ng bago. Bibili lang tayo ng bago para mas dali, no? Kasi kung gagawa pa tayo, matagal pa rin yun. Gusto ko nga, andyan na right away para makahanap buhay na kakaagad.
Opo, opo.
And old unit, I'll just ask for it, no?
So, yung kanyang sidecar, imbes na i-repair po, ay bibilhan ng bago or Yes.
I'll have it checked first. And then after we see it, if there's a lot of things to be done, then we'll just change it na into a new one. After this meeting, I'll go and check. I'll bring him with me.
Okay ka na doon?
Okay lang mo doha, ha?
Nagpasalamat po.
Okay lang po mong doha, ha?
Okay na,
Okay na ka.
Very good.
Mayor, oh, walang problema.
Okay.
Sila po do.
Ako mura din daw ko ang nga mabalik akong sidecar kay mura ba ito akong pinangabuhian po.
Oo. Ngani.
Medyo ilaing ko an.
Kaya ako na-disappoint po ko atong nitabang kog maayo dayong nakabasa ko sa imong post ba. Mo jud to'y rason nga nganong nadugay anta. Murag na ulawan ko ba. Napahiya ako sa mga tao.
Nagkuan mo ko sa motor kay na okay na.
Kaya pero tapos na yan, okay na to siya. Maraming salamat, at least nagkaayos na tayo. Pasalamat tayo kay Mayor at least.
Eh, kaya nga sa kay Mayor talaga.
Kung wala siya, hindi matatapos tong problema to, matatagalan.
Kaya nga.
So, may clarify lang natin, ang may sagot po ng bagong sidecar is si Kap po ba yung sa expenses?
I'll just talk to him after if meron siya matulong. But for now, of course, I will shoulder it so it can be done immediately. No.
Thank you so much po, Mayor. And ano lang po yung may advice natin para po sa both parties?
Sige. God forbid if there's anything like this in the near future, God forbid lang, no? Just please, if it's possible, let it reach me before you go to the national news para if we can settle it here, let's settle it here lang.
Yes. Yes. Tama naman.
Thank you, thank you.
Ayun. On behalf of Senator Raffy Tulfo po, maraming salamat po, Mayor, sa inyong agarang pag-aksyon dito po sa problem po ni Sir Pino.
And tell Senator thank you din sa pag-accommodate nga kaagad-agad sa aking constituent.
And God bless po.
Maraming salamat.
Okay po. Thank you so much po, Mayor.
Thank you.
Mayor, upon your assessment po dito po sa sidecar po ni Sir Pino, so ano po ba yung inyo pong masasabi?
Yeah, it can still be fixed. So we'll have it fixed na lang and the shop promised to finish it within 2 to 3 weeks. So meantime, he also knows a little bit of work, mag-welding. So he'll be helping here and I'll just give him some allowance so he will have a daily income while waiting for this pedicab.
Marami pong salamat talaga, Mayor. At saka kay Kapitan. Maraming salamat talaga.
So we'll see to it that it gets done before 3 weeks so I won't be shouldering any more allowance.
Yes.
Thank you.
Thank you so much po, Mayor. Magandang araw po sa inyo, sir. Nandito po si Sir Renante para po sana bumili ng isa pong unit po ng motor na Rusi. So magkano po ba ang halaga nito?
Yung halaga po yan namin sa unit na TC 175 Macho, 48,500. At saka kasama yung insurance na comprehensive, yung 31. Yun lahat ang babayaran niya, 51,600 po.
So regarding po doon sa insurance, gaano katagal po ito na free para sa motor?
Regarding po sa insurance na comprehensive po, 1 year lang po yung free niya. So siya na yung bahala yung kumuha every year, renew, renew po.
Ayun. So sir, okay po ba yun sa inyo?
Opo, opo, ma'am. Ako na po pag nag-expire, ako na po bahala sa pag-renew po.
Anong pakiramdam mo?
Sobrang saya ko po kasi bumalik na yung tricycle po na panghanap buhay.
So huwag kang mag-alala, sir, wala ka nang intindihin sa babayaran po sa inyong brand new na motor. Si Sir Raffy na po ang bahala doon and then syempre sa comprehensive insurance ng 1 year. So sir, ito po yung 51,600 po.
Bilangin ko po ah.
Sir Raffy, maraming salamat po at ito na po yung motor na binili niyo po sa akin. Malaking tulong po to sa panghanap buhay ko po. Maraming talaga salamat, Sir Raffy. Mabuhay po kayo, Sir Raffy.
Raffy, ito na po yung tricycle na pinagawa niyo po. Tapos nakabit na rin yung motor na binili niyo po. Susubukan ko muna patakbuhin. Okay naman po ang paggagawa si Raffy. Maganda. Salamat sa tulong niyo po si Raffy. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po nabalik yung tricycle na panghanap buhay ko po. Saka maraming salamat din sa kay Mayor na tumulong po. Siya po yung nagbayad ng pag-repair ng tricycle ko po. Sana marami ka pang matulungan si Raffy. Idol, salamat talaga.